The cowboys and cowgirls are now back in the city. Yan ay sa pagbubukas ng Baguio Country Fair ngayong araw, September 8. Kaya't suot ang kanilang cowboy hat at leather shoes na sinamahan pa ng latigo. Aktibong nakilahok sa line dance ng mga cowgirls ang grupo ni Nanay Brenda.
Bilang taon-taon naman po kami sumasali dito. Actually, 2 years ago, first, kami po ang nanalo ng first
Taga right part ng Representing Caballero Chapter ng Guardians.
Hindi rin nagpahuli sa line dance ang high school student na si Abraham na mula pa La Trinidad, Benguet.
Well, alam naman natin na pag Igorot, cowboyish yan. So, yeah. Ayun. Parang ito na rin yung ano talaga, parang culture.
Bukod dito, iba't ibang aktibidad pa ang libreng mai-enjoy at masusubukan ng mga bisita gaya na lamang ng ring toss, shooting gallery at balloon dart game.
Po, naglalakad lang po kami ng SS namin ngayon. Napadaan lang po kami sa ganito. Parang naisip namin na baka kwan ng kwan ngayon dito. <laughs> Hindi ko alam eh.
Pwede nila itong i-try mula 8 a.m. hanggang 6, hanggang 5 p.m. Tapos, may mga, mas marami pa kami, hindi naman kami maubusan ng mga prizes.
Ang Country Fair ay nagsimula taong 2019 bilang pag-alala sa Western culture. Paraan din ito para magbigay pasasalamat.
So it shows that with culture, we get together.
So that is the Caballero
We have to be happy together and show our talents. And with so many things, we can do something with culture.
Parte rin ito ng selebrasyon ng ika-114 Charter Day ng Baguio. Ang Country Fair ay idinadaos ngayon sa Session Road at magtatagal ito hanggang sa linggo, September 10. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.